Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na preliminary competition ng Miss Universe Thailand 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. Oh my gosh, this is it. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung reaction ko dito sa mga nakita ko sa Miss Universe Thailand 2024 Preliminary Competition. Syempre, una, bago kasi yung venue nila, ito yung venue kung saan ginawa yung Mr. International. Akala ko gagawin yung Miss Universe Thailand doon sa dati kong napanooran. Kaya medyo naligaw talaga ako dyan. <laughs> Sabi ko kasi, ang dami kasing The Mall dito sa Thailand. Kaya lang, meron kasing The Mall Namong Wan na kung saan doon ako uma-attend ng kanilang pageant. Tapos, sabing ganun, Mall Bangkapi. So, naguguluhan ako. Anyway, so nakarating ako kahapon. Doon sa venue, sa totoo lang, mas maliit ang venue nung Miss Universe Thailand 2024 more than sa venue ng Miss Universe Thailand 2023 nung nakaraan taon. Tapos, mas maraming tao yung nakaraan taon kesa yung this year. Kasi dito, prelim pa lang, puno naman yung venue, as in puno. Pero tulad nga na sinabi ko, maliit kasi yung venue kumpara doon sa last year. Tapos, mas yung tao dito, siguro konti kesa doon sa nakaraan taon. Siguro dahil nung nakaraan taon, maraming mga kandidata talaga na malalakas, katulad ni Vina, eh malakas siyang humakot ng tao. Tapos si Antonia, malakas din humakot ng tao. Plus meron pang isang kandidata na malakas talaga. Kumbaga maraming naglalaban-laban nung nakaraan taon para sa corona ng Miss Universe Thailand. Ito kasi, parang dito, ngayong taon, yung mga kandidata parang kung tutuusin ha, yung mga front runner, parang iilan-ilan lang talaga. Yon. So, Kaya limited lang yung tao na pumupunta. Kumbaga hindi siya yung katulad nung nakaraang taon na grabe ang siksikan. Ito medyo konti lang talaga. Ewan natin sa finals kasi syempre finals mas marami talaga magpupuntahan kasi maraming mga taga-ibang lugar eh. O, di ba? And then, yung doon naman sa entablado nila, mas grabe yung entablado ngayon, mas mahaba. Kasi noon, mas parang pinariority nila yung tao kung paano makakaupo. Ito, mas pinariority nila yung ano, yung haba talaga ng stage. Grabe. Yung runway nila, siguro nasa, kung di ako nagkakamali, baka 100 meters yung haba talaga. Ganun kahaba. Sobrang grabe, panalo dito <laughs> yung rampahan ng kandidata. Saka ang laki ng stage. As in talagang sobrang ang laki, ang lawak ng rampahan. Kahit siguro 100 pang kandidata ang magtayuan dito ay kasyang-kasya. <laughs> So, yan. So, medyo maano lang kasi mayroon silang pa-straight na ganito, tapos pahabang ganito. So, hindi mo malaman kung paano ba ang eksena. So, dito lumalabas yung kandidata, tapos lalakad na pa ganon, tapos diretso ano. Mapapansin mo talaga na medyo pagod talaga yung kandidata sa runway na to. Eh, paano kasi sa haba? Eh, maliliit lang din naman yung kandidata nila. So, yung mga hakbang, maliliit din <laughs> lang, di ba? So, yon. So, medyo naloka ako doon. So, kasi nakikita mo talaga yung pagdating na sa tapat namin eh. Ano eh. Maganda naman kasi talaga pag nakaupo ka, kahit nandito ka, ang lapit mo lang sa ano sa girl. So kita mo talaga yung galawan, nakita mo yung mukha niya. Ayun yung maganda. Kasi yung iba kasi 'di ba parang ang layo na, hindi mo na makita yung mukha. Ito talaga kitang-kita mo talaga yung mukha, yung reaction, <laughs> yung ganon. So medyo nakikita mo talaga na medyo pagod na yung kandidata pagdating dito sa ano namin. So, kasi ang haba nga na nilakad. Ikaw ba naman maglakad ka papunta doon at pabalik, o, di ba? Kung 100 meters yun, 200 meters na agad. Plus, naka-high heels ka pa, eh, kung hindi ka rampadora. Pero, kung mapapansin mo, mas maraming maganda ngayong taon na to kesa nung nakaraan taon. Ayun, yung nakaraan taon eh, parang mga itsura ng mga kandidata noon. Ano eh, piling-pili lang talaga yung masasabi mo, ay maganda. Pero ngayon, maraming maganda. So, yon ang pinagkaiba nung last year at this year. Kasi talaga sa personal, sa picture hindi sila masyado ganun kabongga, pero sa personal, ang gaganda nila. Pero mga maliliit lang yung iba, pero magaganda talaga. But ang labanan kasi dito, ngayong taon na to, kung sino yung mas confident na girl. Parang ganon, siya talaga yung nag-uumapaw talaga yung lakas. Ayun, ganon. So, dito sa mga kandidata, tulad nga na sinabi ko, maraming magaganda, pero ilan-ilan din lang yung masasabi mo naman na kumpiyansa talaga ay buo. Yung pwede mong padalhin talaga sa Miss Universe kasi alam mo makikipagpukpukan ng bonggang-bongga. But sino nga ba talaga ang naglalaban dito sa Miss Universe Thailand?
Well, para sa akin, ang naglalaban dito ay si Bangkok at saka si Phuket. Grabe yung kumpiyansa ni Phuket at ang ganda ni Phuket. Pero kasi iba kasi pag lumalabas na tong si Bangkok, talagang bonggang-bongga, para siyang reyna na naglalakad talaga sa entablado at lahat talaga naghihiyawan sa kanya. So yon, kaya ang feeling ko si Bangkok ay isa sa mga pwede talagang manalo ngayon dito sa Miss Universe Thailand. Etong kasi si Bangkok ay dati na itong lumaban ng Miss Universe. Ito ay, ano, tawag dito, naging ano siya eh, candidate siya noong 2022, kung di ako nagkakamali, 2022 o 2021 na nag-third runner-up. Tapos, ngayon, nandito siya. Kung ikukumpara ko siya noon at ngayon, totoo nga yung sinabi kahapon dun sa live ko na medyo nagbago na yung ganda niya. Yes, mas pumayat siya ngayon, mas parang talagang woman na siya ngayon, pero yung ganda, syempre iba kasi yung fresh kapag yung medyo may laman-laman ka, iba yung fresh ng beauty mo. So ngayon, medyo matured siyang tignan. Oo, ganon. Tapos yung makeup niya yesterday, pag tinatamaan siya ng mga ilaw, sobrang ganda niya talaga sa entablado. Stage presence, di ba? Malakas yung stage presence niya. Tapos, gumaganda siya sa suot niya, gumaganda siya sa ilaw. Pero kasi may momento, yun, nagbigay na sila ng mga special award. Syempre, mas maliwanag na yung ilaw. Hindi ko na-appreciate yung ganda niya. Yung parang sabi ko nga, ang bilis naman malusaw <laughs> ng ganda nito. Feeling ko, kumpara kay Anntonia Porsild, kung ito ang ipapanalo nila sa Miss Universe, actually, may laban naman sila sa Miss Universe. Makakapasok sila sa semifinals. Kaya netong tumungtong hanggang top 5 uli. Kung ito yung ilalaban nila. Or siguro maliit lang yung chance na makakatungtong siya sa top 5. Pero parang feeling ko makakapasok sila sa semifinals. Kasi ano siya eh, iba yung galawan niya, yung presensya niya malakas. Kung si Oppo ang mananalo Miss Universe Thailand, na ang laban dito, yung presensya niya malakas. Kaya lang hindi ko lang alam kung gaano kagaling yung com skills niya. Kung ikukumpara natin kay Anntonia, si Anntonia kasi talaga yung com skills ni Anntonia, winner talaga. Saka si Anntonia kasi talagang yung tindig pa lang, ano, iba eh. Nagdikit sila ni ano, ang layo niya kay Anntonia. Si Anntonia kasi meron siyang presensya na malapitan, malayo, malakas yung presensya niya. Ito kasi si ano, si Oppo, parang pag tinignan mo na siya ng malapitan, parang ordinary lang. Hindi siya yung parang The more na tinititigan mo, lalo siyang gumaganda. Hindi ganun. Pero maganda siya sa rehistro ng camera. Kaya isa yun sa mga talagang X-factor niya, yung rehistro niya sa camera. Sobrang ganda. Pero kung ikukumpara ko siya kay Phuket, para sa akin ha, ito akin lang to. Mas maganda si Phuket sa kanya. Mas mukhang younger, mas parang yung ganda ni Phuket, the more na tinititigan mo, lalong gumaganda. Kaya lang matatalo niya si Phuket, yung confident level kasi neto ni Bangkok, mas malakas, mas parang nag-uumapaw talaga siya. Kumpiyansa din naman etong si Phuket sa laban niya at malakas din talaga, pero iba kasi yung dating talaga ni Bangkok. Ano siya, pulido ang performance ni Bangkok, malinis. Talagang masasabi ko, I think she is at the next, ano, will be Miss Universe Thailand. Ganon. Mas malakas yung ano, kumpiyansa ko na parang malaki yung chance ni Bangkok makuha ang corona ng Miss Universe Thailand more than kay Phuket. Pero si Phuket, ang nakikita ko sa kanya, baka ito yung gawin nilang Miss Cosmo. Ganon. Yes. Baka ito yung ano nila, ilaban nila sa Miss Cosmo. Kasi yung ganda kasi ni Phuket, pwede mo siyang dalhin sa Miss Universe talaga kung pag-uusapan natin. Kaya lang, ang perfect kasi ng galawan ni ano eh, ni Bangkok. Kaya parang magkakaroon ka ng sino kaya ang mananalo, si Phuket o si ano. Kasi si Phuket, charming talaga. Meron talaga siya yung ganda niya, may sinasagad pa. Yung the more na tinititigan mo siya, lalo siyang gumaganda. Pero kasi si Bangkok, pag tinitigan mo na siya, ayun na yung ganda niya. Wala nang ibubuga. Pero yung performance niya sa entablado, talagang malakas yung presensya niya. Stage performance, talagang panalo. Ganon. Ang galing niya talaga sa entablado. Kumbaga parang sa lahat ng kandidata, siya talaga yung sasabihin mo, kakabugin niya yan lahat. So magkakatalo na lang yan sa Q&A. So yon. Kaya hindi pa natin masiguro kasi yung Q&A kasi ni Oppo, hindi ko alam kung gaano kalakas. Tapos hindi ko rin alam kung gaano kalakas yung Q&A ni Phuket. So kasi hindi ko naman sila nasusubaybayan. Pero parehas kasi silang napili sa Voice for Change, and then ang nanalo ng Voice for Change ay parehas sila na nandoon. So yun. Kaya sabi ko, ay pasok to sa banga. And then, si Sakon Nakhon, maganda din siya sa personal. Sobrang ang ganda-ganda niya. Kung pag-uusapan beauty queen material, siya yung nakikita ko. Pero parang feeling ko, pwede din niyang malusutan yung dalawang to kasi Iba din yung ipinapakita talaga ng beauty niya. Pwede din siyang biglang maging dark horse candidates na yung, alam mo yung hindi mo inaasahan na bigla siya makokoronahan. Naging second runner-up siya sa Miss Supranational Thailand. Our first runner-up yata, ayun yung sinasabi nila sa akin. And then, maganda talaga yung performance niya sa stage. Kaya parang feeling ko, magta-top 5 yan or pwedeng mag-corona din. Pero depende nga eh. Ang sinabi naman nila sa akin, mahina daw kasi sa Q&A. Kaya medyo delikado din. Kaya sabi gano'n, performance okay. Pero sabi ko nga yung mga kandidata dito, magkakatalo na lang etong tatlong to sa Q&A. So, depende na lang. Marami din naman mga kandidata na malalakas, magagaling. Ayun nga lang, mahina lang talaga yung com skills din. Pero may mga kandidata din na talagang masasabi mo na pang beauty queen din to. Marami silang pagpipilian, hindi lang isa. Maraming kandidata na masasabi mo na, okay, pwede kumabog si Nakhon Nayok, maganda din sa personal. Iba din yung beauty, si Phetchaburi. Kaya lang kung yung kumpiyansa nga, ayun doon nawawala, nagkukulang yung mga girls. Yung parang, ay medyo parang halata naman eh. Kasi mararamdaman mo naman yung kapag nasa entablado na silang lahat. Pero panalo, no? Yung opening show pa lang ng Thailand, ng ano, yung prelim nila. Gusto ko yung tugtog na yon. Ayun yung Sugar Daddy. My Sugar Daddy. So yun, tuwang-tuwa ako sa kantang yon. Tapos ang galing ni Anntonia. So syempre, nabigyan din ako ng chance na maka-close to close itong, close up <laughs> itong si Anntonia. Ang tangkad-tangkad ni Anntonia, grabe, parang hanggang balikat lang niya ako. <laughs> Ulo ko na yun ah. So yun, so lumiit ako sa kanya. Pero ang bongga, ang bongga ni Anntonia, nakaka-proud. Actually, yun nakita ko siya kagabi. Di ba na-interview ko na kasi siya dati? Tapos sabi ko, ay, dating supranational. Ngayon talaga mariremark mo na sa kanya, hindi na supranational queen. Ano na siya? She is a first runner-up sa Miss Universe. Ayun talaga, sabi ko, napakaswerte ko naman, first runner-up to sa Miss Universe. Siyempre, nakita ko rin si Anchilee at Scott Kemes. Nabigyan din ako ng pagkakataon na malapitan siya. Diyos ko naman, naloka naman ako kay Anchilee. Pumayat na siya. In fairness, mas gumanda siya ngayon. Mas gusto ko yung personality ni Anchilee more than yung sa personality ni Anntonia. Si Anntonia kasi sobrang napaka-polite, yung parang ang polite, ang quiet lang, yung parang okay lang, ganon. Hindi ba katulad nung kay ano, yung kay Anchilee na talaga bubbly talaga yung personality niya, kalog talaga. And then gusto ko yung appearance niya, sobrang ganda talaga ni Anchilee. Tapos ayun, ang naloka lang ako sa suot niya kasi para kulang na lang lumabas na yung jogging niya. <laughs> Di ba? Yung nipple ng ano niya, Diyos ko, nakakaloka. Yun na lang yung tinakpan.
Anyway, so nakakatuwa yung mga queen ng Thailand kasi syempre ano sila, nakaka-proud din naman, kumbaga inabangan din naman kasi natin talaga sila sa Miss Universe. Hindi ko lang alam kung darating si Michelle Dee sa Coronation Night kasi 'di ba sinasabi nga nila na ano nga daw, invited nila si Michelle Dee. 'Di ba kasi sabi noon na pupunta si Michelle Dee sa coronation ni Anntonia. Pero sabi din ni Anntonia pupunta siya sa coronation ni Michelle Dee pero wala namang dumating, <laughs> di ba? Anyway, so tignan natin, abangan natin bukas kung nandirito nga ba si Michelle Dee. So, yon. So, bukas pupunta pa din ako kasi malay mo nandiyan si Michelle Dee, <laughs> di ba? At least makita ko na siya ng personal. Last year kasi sinurpresa tayo kasi nandoon si Celeste Cortesi, oh, di ba? So, syempre nagmo-more ano ako, mataas yung expectation ko sa coronation night nila bukas kasi parang feeling ko yung prelim nga nila ay bongga na. Pero mas bongga yung production nun last year kumpara sa this year. Pero feeling ko mas pasabog bukas kasi syempre first runner-up sila sa Miss Universe. Saka I think yung Thailand, ang taas ng ano nila, ng kumpiyansa nila ngayong taon na to na talagang kaya nilang manalo ng Miss Universe. Pero sa mga nakita ko sa mga kandidata, parang feeling ko hindi pa naman sila mananalo ng Miss Universe kasi talagang hindi naman natin masasabi na ganong kawaw yung bonggang-bongga ba yung beauty. Merong bongga yung beauty more than kay Anntonia, pero hindi nga siya kumpiyansa. <laughs> So, syempre, kumpiyansa pa rin yung pag-uusapan dito. Sino ba yung most powerful, mas kumpiyansa? I think si Oppo, yung kumpiyansa niya, kaya niyang isabay sa level ni Anntonia. Pero yung ganda kasi ni Anntonia, lamon niya yung ganda ni Oppo at saka ni ano. Si Phuket naman, I think kung mananalo si Phuket, maganda si Phuket kasi siguro mas bata kumpara kay Anntonia. Pero kasi kung mapapansin mo kasi kay Phuket, I think ano, parang nene pa, parang pwede mo pa to isali sa mga simula ka muna dito sa mga minor pageant, yung mga ganon. But I think yung personality niya is good. Ang nakikita ko kasi kay Anntonia, she's a woman. Woman na talaga, na matured woman, na parang feeling ko, iba yung kalibre ng pagkababae niya. At ayun yung ano, nakapagpataas sa kanya sa Miss Universe kasi yung kumpiyansa, yung buong pagkatao ng Anntonia Porsild, napaka-humble, napaka-queenly nung dating. Ang ganda ng tindig. So, yon ang nakapag-ano sa kanya sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko, hirap pa ang Thailand talaga makakuha ng kasing, kasing lakas ni Anntonia. Para sa akin ha, si Anntonia na talaga yung masasabi ko na queen ng pwede sanang manalo ng Miss Universe. So, mahihirapan pa sila makahanap ng isa pang Anntonia. Makikipaglaro sila sa Miss Universe kahit sino ang manalo dyan. Naniniwala naman ako. But nandoon ako na parang, oh, si Angeli Scott Kemmis nga na sobrang ganda eh, naligwak, di ba? So, yon. So, depende. Abangan natin yan kung sino yung ipapanalo nila. Pero ang reaction ko nga, I think, ayun, naglalaban talaga ay si Bangkok at saka si Phuket. Kahit saan namang pageant, lagi naman Bangkok at Phuket talaga ang naglalaban. Kahit dito sa Miss Grand, sa Miss Earth, mga ganon. Basta pag sinabing Phuket, malakas talaga ang Phuket. Pag sinabing Bangkok, Krung Thep Mahanakhon, malakas talaga sila. So, tingnan natin kung sino ang mag-uuwi ng corona o kung malulusutan pa sila ng ibang kandidata mula sa 44 candidates. Yung kanilang kandidata na, alam mo yon na big size, ay nako, panalo yun sa stage. Talagang umaariba ng bonggang-bongga. I think makakapasok yun sa semifinals. Ay makikipagpukpukan. Talagang confident level talaga yung babaeng yon. Sobrang nakakatuwa siya sa entablado. Pero syempre, abangan natin. Malay ninyo, meron pa silang nakikita na hindi natin nakikita. Ayan ang malalaman natin sa Coronation Night bukas. So yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!